Tiniyak ng pamahalaan na nasasampahan ng kaso ang mga sangkot sa human trafficking na nambibiktima ng mga Pilipinong migrant workers. Ayon kay DOJ Undersecretary Nicolas Felix Ty ng Interagency Council Against Trafficking, libo-libo mga kaso na ang naisampa ng ahensya sa mga natugis na suspect na nagresulta sa pagkakarescue ng marami sa ating mga kababayan. Kadalasang nahihimok ang mga biktima sa pamamagitan ng pag-o-offer sa kanila ng malaking kita sa abroad. Muli ring hinimok ng ahensya ang mga komunidad na maging mapanuri at agad na mag-report kung may nakitang mga kaso ng exploitation, lalo na sa mga bata. Patuloy rin ang kanilang ugnayan sa mga social media platform para alisin ang mga hindi kaaya-ayang mga post.
Napakalaking tulong din nila sa amin sa laban kontra human trafficking. Yun, isang paraan na nakakatulong sila ay tuwing may nakikita sila mga suspicious transactions online, no, na maaaring related sa human trafficking, rini-report nila ito sa AMLC, na rini-report din ng AMLC sa amin sa IACAT. At itong mga suspicious transactions na rini-report ng mga enterprises na to ay maaari din maging lead, no, or pangumpisa sa investigasyon.